Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan, tayo na naman po ay magsa-site visit po sa isang remote area clinic. Ayan, nakikita nyo po yung mga camel po na nadadaanan natin. Actually, on the way na po kami going to Khurais. Ayan po. Ang papasyalan po natin ay isa pong rig clinic. Isa po siyang nurse-operated clinic. Ayan, mga camel na naman po sa disyerto. Ayan, usapang male nurse na naman po tayo dito sa Saudi Arabia. Sa mga gustong mag-apply, ayan, nag-upgrade po ang mga sahod dito sa Saudi, lalo na sa mga male nurses po na nasusupply po sa mga healthcare provider na approved po ng Aramco. Ayan. Magaganda na po ang offer ngayon kasi hindi na po siya, kwan, ano ba to? Open overtime na po siya ngayon. Yun ang po ang kagandahan. At pag mas marami po ang experience mo, syempre po, mas malaki ang basic salary mo. Pag mas malaki ang basic salary mo, of course, mas malaki po ang per hour mo sa iyong overtime. Ayan, kung nakikita nyo po, yan po ang ating pupuntahang rig. Ayan, iikot lang po siya. Ang kagandahan po dito sa isang rig medic na pupuntahan po natin ay libre po kanyang pagkain, sabon. Ang hindi lang ata libre yung pantawag mo sa Pilipinas, yun lang po. Pero sa internet, libre din po sila dyan. Kung tatawag ka po via internet, pero pag number, syempre ikaw na po ang magbabayad nun. Kaya makakaipon ka po. Mayroon po siyang mess hall, may laundry din po siya dyan. Ang kapangitan lang po pag ikaw po ay rig medic, may mga area kung minsan po walang signal. Ayan. Kaya yan, yun po ang mahirap. Ayan, malapit na po tayo sa rig. Pero okay lang po kung gusto nyo mag-ipon. Yan po. Ayan. Dito kasi sa rig po, 12 hours ang duty ng isang medic. Mayroon ka pong rest na rest and recreation sa amin po, 7 days in every 3 months. Pwede mo po siyang i-cash or isama yung sa iyong bakasyon. Kaya itong mga medic natin, mayroon po silang everyday 4 hours overtime at mayroon po silang Friday 12 hours overtime. At pag hindi po nila nagamit ang kanilang 7 days R&R, Pwede po siyang i-cash or pwede pong isama sa kanilang bakasyon, idagdag po sa bakasyon. So, every 2 months po pala ang rig medic po, every 2 months is 6 days po pala. 6 days every 2 months, 6 days po sila. So, makakaipon ka po. Diba? Ayan, papasok na po tayo sa ating pupuntahan, isa pong rig. Ayan, pumasok na po tayo sa kanyang clinic. Ayan, C-operated clinic po. Ayan, para po sa mga male nurses na gustong mag-apply, ang approximate sahod po ng medic dito yung naka-duty is around 10 plus po. 10,000 plus riyals. So, convert mo po sa peso is 150,000 po pataas. Ayan po ang kanyang waiting area, kanilang eyewash station, storeroom, ang kanilang janitor room. Then dito po sa toilet, nandito po ang kanilang oxygen. Ayan po ang ating medic. Andyan po ang kanilang stretcher, crash cart, ERB bag, books, refrigerator for medicine, wall-mounted cabinet, and base-mounted cabinets. Maraming salamat po.